Hey guys, mag-reality talk muna tayo ngayon. Ito yung reality sa buong mundo. Sabi nga nila, pag ikaw ay magluto ng masarap na pagkain, kailangan siguraduhin na yung kakain ay mabubusog at ito ay babalik-balikan. Pero hindi lahat na pagkain ay kayang balik-balikan. Nakakasawa din kasi. Abay siguro nga na may mga pagkain na kailangan natin balik-balikan. At halos naman lahat ng pagkain binabalik-balikan, di ba? Kaya lang, pag tayo ay sawang-sawa na, antayin natin ng mahabang panahon saka natin balikan. Kasi nakakaumay baga guys, sabi ni nga nila. Pero alam nyo baga guys kung anong klaseng pagkain na gustong-gusto natin uulit-ulitin. Ito na yung talagang sobrang sarap at maparami ka ng pagkain. Ano ba gayaan? Eh, ang bagoong eh. At saka yung tuyo. Di ba ay, ang bantot na nga ng amoy niyan ay ang sarap-sarap pa sa pakiramdam pag tayo kumain at nakakagana talaga. Napaparami ka pang kain eh. O, di ba guys? So, wala ding pagkakaiba pala sa atin, no? Wala rin pagkakaiba sa ating mga asawa. Kahit ay tayo'y bantot na bantot, abay tayo ay babalik-balikan pa ng ating asawa. O di ba tayo ay halik-halikan pa. Pag yun ay mahal na mahal tayo. Pero kahit tayo ay mabango, tayo ay maganda, pag ay hindi tayo'y mahal, abay iiwanan ka. Iiwanan ka sa ere. Di ba gaya yung reality? Pero guys, ano ba yung pagkain na talagang ay talagang nakakaumay? Yung ulam na nakakaumay, ano ba gayon? Aba, di ba gayo ay manok? Adobong manok, tinulang manok, o lechong manok, ganun din sa baboy. Abay talaga'y nakakaumay guys. Kung yan laang ang ihahain natin sa pagkainan lagi. Abay tayo'y maghahanap talaga ng ibang putahe. Ay ganun din yung mga lalaki. Aba, ah, kay sarap-sarap naman na sa atin, ay nasasarapan naman sa ating mga babae eh. Masarap tayo daw magluto, masarap mag-alaga, masarap maglinis. Ay naku, masarap pa sa kama. Pero guys, pag yun ay magsasawa, aba, ay ka- ay ilagay mo na sa tabi-tabi ka muna, tabi, chupi, chupi ka muna. Ganon laang guys. At ayun, ay maghahanap talaga ng bagong putahe. O di ba? Ay naku po, yaong kadalasan na ginagawa ng mga lalaki sa atin. Ng mga lalaki, na ay malaman nyo rin na kami din ng mga babae natututo na rin sa inyo. Abay, hindi nyo baga alam na ang sa kadami ng mga babae dito sa mundo ay naging single mother dahil sa kasawaan ninyo. Ay, ayun, natuto na ngayon si babae. Kaya ang ginagawa naman ng mga babae, hindi naman kalahatan ha. Okay? Take note. Hindi naman kalahatan. Mostly ng mga babae ngayon ay nagsasawa na rin sa inyo. Pasaway na wag manigarilyo, wag magbarkada, wag mag-inom, wag magtalpak.
Aba, ito pa, magsasawa na rin ang mga asawa ninyo sa pagsasaway sa inyo na tigilan yung pagsasyabu. Kaya pag yun ay magsasawa ng iyong asawa, ay di ba itatawag na pulis? O di ba kayo ay bagsak na kulungan? O di ba ga? Ay ganti-gantihan laang. Hindi ay kapitbahay magsusumbong sa inyong asawa na kayo ay gumagawa ng katarantaduhan, ay nananakit pa kayo sa asawa ninyo. Eh di ba siya na mismo ay magpapahuli sa inyo sa pulis? Kaya dapat kayo ay matututo na rin ng mga lalaki. Lalaki ay mamahalin ninyong asawa ninyo. Ay hindi ninyo pagsawaan. Kami naman mga babae, eh, hindi naman kami basta-basta nagsasawa. Abay, kahit kayo ay amoy bantot, kahit kayo ay amoy pawis, mahal kayo ng asawa ninyo, abay mamahalin at kaya-kaya pa kayo ipagmamalaki, lalo na ay na, pinawisan dahil sa pagtatrabaho. O di ba ga? Sus, napakasarap talaga sa pakiramdam. Pag yung asawa, pag yung mag-asawa ay nagmamahalan sana ay sa harapan ng mga kabataan ay nakikita ng mga anak nila, nagmamahalan ang kanilang mga magulang. Ganito pang masasabi ko, pag yung nagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan ang mag-asawa, abay, nagbabangayan sa harapan ng mga kabataan eh. Sila ay nag-aaway sa harapan ng mga anak nila, nagmumurahan pa. Abay, nagpapakita naman si tatay ng hindi karespe-respeto naman doon sa kanyang anak. Pinapakita ba naman sa kanyang anak na wala siyang respeto sa kanyang asawa? Abay, ganun din ang ginagawa ng babae. Di ba si asawa din pag magalit din sa babae ay talaga naman. Abay, kung anong mura ni lalaki, ay mumura, mumurahin din siya, baril balik din ang babae. O di ba ga, ayan ay kagandahan. O di ba magandang asal bagayaan na pinapakita ninyo sa mga anak nyo. Abay, naku, kayo katawa-tawa naman. Ah, hanggang na lang dito ang aking pagdadaldal. Sana naman ay inyo namang naunawaan at nakuhaan naman ng encouragement itong mga sinasabi ko. Sana ay ako naman ay iyong i-like-like man ay kung gusto mo, kahit naman ako ay ganirila ang mukha ko. O di ba ga? Oh, see you guys!